Hindi pabor ang ama ni Klay Thompson na si Mychal Thompson sa pag-alis niya sa Golden State Warriors papuntang Dallas Mavericks. Ayon pa mismo kay Mychal Thompson, ang ama ni Klay, sinayang raw ni Klay Thompson ang pagkakataong tapusin ang kanyang karera sa Los Angeles Lakers. Ayon pa sa ama ni Klay, he's got his boat down there in Marina del Rey. Ang daungan na yon ay malapit lang din sa practice facility ng Los Angeles Lakers at kaya napakadali na lamang para sa kanya, mga idol. Yung kanyang pamilya nandun sa LA, pati ang kanyang mga kamag-anak nandun lahat. Pwede nilang panoorin lahat-lahat ng mga laban ni Klay Thompson sa Lakers kung saan nandun sila para suportahan siya. Ngunit iba ang pinili ni Klay Thompson, hindi ang Lakers kundi ang Dallas Mavericks. Minsan na nga rin hong sinabi ni Mychal Thompson na itong si Klay ay na-stuck na raw sa purgatorio pagkatapos na minalas-malas ang Dallas Mavericks sa season na ito. Na-injured si Kyrie Irving, si Anthony Davis naman sa mga panahong iyon ay na-injured din pero sa ngayon bumalik naman siya. Sa ngayon nga ho, labas na sa play-in itong Dallas Mavericks. Definitely sa mga pinagsasabi ng ama ni Klay Thompson ay ramdam natin na hindi talaga siya pabor na ito'y pumunta sa Dallas Mavericks. Speaking of Dallas Mavericks, babalik si Luka Doncic doon sa kanyang former team sa kanilang susunod na laban pagkatapos sa OKC Thunder bukas. Ayon sa impormasyon, nasa injury report ng Los Angeles Lakers itong si Luka. Gagawin daw tong pagkakataon ng Lakers para pagpahingahin siya sa kanilang laban kontra Dallas Mavericks. Right groin injury ang nakalista kay Luka, mga idol, laban sa OKC Thunder. Hindi pa malinaw kung siya ay maglalaro. Definitely 50-50 pa ang tsansa. Heto na ang huling laban ng Lakers sa OKC sa kanilang back-to-back game at sa kanilang ginawang demolisyon sa kanilang first game ay pwede naman nilang pagpahingahin itong si Luka dahil kanilang napatunayan naman sa kanilang nakaraang laban na kanilang kayang matalo itong OKC Thunder. Los Angeles Lakers laban sa OKC Thunder, Golden State Warriors laban sa Phoenix Suns. Yan po ang ating mga laban. Pipili ka lang dyan. Maliban dyan, marami pang mga laban dito, mga idol. Pumili ka lang dyan. Kapag nanalo yung pinili mo, aba syempre matik panalo ka, jackpot ka. Sa mga gustong tumalpak, ang link ni Fastbreak ay nasa comment section. Huwag kalimutan yung promo code at sa mga first timer, malaking bonus ang naghihintay sa inyo. Maraming salamat po. Samantala, nang tanongin naman si Anthony Davis kung ano ang kanyang nararamdaman na ngayon ay kanyang kakaharapin ang Los Angeles Lakers, ayon pa mismo kay Anthony Davis, wala siyang nararamdaman, wala siyang emosyon. Sobrang sakit noon para kay Anthony Davis nang malaman niyang siya'y itrinade at kahit nangaraw si LeBron ay hindi alam ang patungkol dito.
Ngunit sa kalagitnaan naman, sa isang podcast, sinabi mismo ni Anthony Davis na sa ngayon kahit alam ni LeBron o kahit na wala man, hindi na importante yon para sa kanya. Sa mga unang laban ng Lakers at ang Dallas Mavericks ay wala nga ho siya dahil siya na-injured, mga idol. Pero ngayon, makakasabak na nga siya sa aksyon at sa kanyang tono ng pananalita at sa kanyang reaksyon dito, mga idol, hindi nga ho siya nagbibiro at seryosong seryoso siya sa kanyang gagawing pagtalo sa kanyang former team na Los Angeles Lakers.